Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Let us be, labas na lang natin yung pati yung lengguwahe. Puntahan ko.
Pero Mister Chair, if forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mister Chair, ma- baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh.
Grabe, for the first time, viral na ang pagtatapat ng dalawa sa magkalaban sa politika kahit noon pa sa pagitan ni former President Rodrigo Duterte at Senator Risa Hontiveros. Panoorin mo ang video na ito at ikaw na ang humusga.
P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize, correct, yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Uh, Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
It's not my view only, Mister Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Sabihin mo, puta, ito kapag hindi, tutudasin kita. Yun ang, lalo ng pulis. Puta, mga pulis. Pagka pulis, pumasok yung pulis doon, hindi mo sabi, "Hoy, pulis, huminto ka." Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh, mga pulis, kung mga tao nila, harapin ko, o dito, total, pag, let us be, labas na lang natin yung, pati yung lengguwahe. Puntahan ko.
Pero Mister Chair, if forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mister Chair, ma- baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mister Chair.
Ah, hindi, hindi tayo magkaintindihan dyan.
Thank you, thank you. Mister President, Mister President, sir, excuse me, sir.
In, Senator, um, may I in, in, interject?
Uh, Senator Bato, ano, yes. Ah, yes, sir, go ahead.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan.
I thought there was no existence.
Trabaho ng pulis yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city.
So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang gano'n easily. Lahat yan sila, ikaw, ito, si Danao, ayan oh. Ayan oh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sila, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Tangina yan. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Mag-criminal, they go after the innocent people robbing. Mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay. Mayor ako matagal. Aakyat ng bahay, magnakaw, re-rapin yung bata, re-rapin yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang mag, ma, tingin ninyo sa...
Mister Ch-
Hindi, I, I, I'm, I'm sorry to tell you, I'm sorry to, to express to the, to the nation. Unforgiving ako, hardliner, alam nila yan. Pati pulis, pati pulis alam nila. Uh, they are not uh, ready siguro to talk about it. Sinabi ko yan sa mga pulis. Putang ina kayong mga pulis, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.
Mister Chair.
Yeah, that was no, no, and uh, no need to strike it out if that is the real way that the ma- mayor then uh, phrased his uh, his uh, sentence.
You want something?
Yes, Mister Chair, if with the indulgence of the S P Pro Tempore.
Says Senator Risa.
Opo, Mister Chair, kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Pag lumaban, bakit sila mag...
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Salamat, S P Pro Tempore.
Bakit sila, bakit sila pakamatay?
Salamat, Mister Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko.
Uh, na,
Ah, talagang ano, ah, maling, ma- napaka hindi magandang impression po ng mga statements ah, kanina. Kaya I appreciate the candor of uh, Usec Cuy at pati kanina ni ni ah, General Danao ah, about it.
look, ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mister Chair. I'm done, Mister Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy P M A. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa academy nila, sa P M A, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami akong patay mo, sir. Sir, uh, kulong mo na lang natin, sir. Uh, total. Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sina- lalo na yung mga kaso na mag, na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag
Mister Chair.
Like, can we let the president complete his sentence? Uh, wha- what were you trying to say, sir? That pagka mag, mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
yes, uh, uh, ganun na lang ang ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you. Uh,
Kaya hindi ko lang masa hindi hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na gaya ng sinabi ko, Putang ina, nag-rape ng bata yung pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, sabi ko, karamihan sila P M A, hindi maniwala yan ang ganun-ganon. Sabi mo, <laughs> hindi, hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, rape, patay, tapos nandoon yung tiyuhin. O sinabi ko, putang ina, patayin mo. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir.
Anong nangyari doon, Mister President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi.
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 Mister Chair,
Yes, Senator Risa.
ah, alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize, correct, yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that, ma'am.
It's not my view only, Mister Chair.
Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Uh, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
uh, silence please.
Uh, up. O S A A, O S A A, silence the gallery and uh, those who will do that again, exclude them from the hearing hall. Okay.
Gallery, please do not encourage me.
Huwag natin kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating P N P officials natin na Involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero si sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw pulis, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mister Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para i-scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, anuman ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mister Chair.
You are correct, ma'am.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mister Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yan, wala yung put... Sa Davao, experience, Davao. Ako, ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, ala, alam ninyo sir, alam mo. Panahon ng N P A, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga N P A, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin, yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan na ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo.
Kaya naman na-share mo na ang video na ito. Ikaw bilang isang Pilipino, kung ikaw ang tatanungin base sa iyong napanood, sino ang iyong susuportahan? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte o si Senator Risa Hontiveros? Well, i-comment mo lang yung reaksyon sa video sa baba.